Guys, uh, umpisa na namin na ano, maglalambat. Dito lang sa ano, sa tabi ng ilog. Ah, medyo malakas talaga yung ano. Ah, hindi lang medyo talaga guys, ah, malakas talaga yung alon ng alon. Yung ano pala, yung agos ng ilog guys.
Ginagawa mo.
Malakas. Ayan, so ayan guys, pababa na si ano. Ah, yung bilas ko, si Ruel. Ayan.
Bago, baka tangayin ko, payat ko pa naman.
Oh.
Joke lang talaga ako.
Oh.
Joke lang talaga, no, bro.
So ayan guys. Dito lang kami sa ano, sa tabi ng ano, ilog. Kasi meron kasi mga tilapia dito guys. Pag malakas ang agos ng ano, agos ng tubig, siyempre nasa tabi talaga ng ano yan, ng ilog. So ay guys, itatry namin. Unang ano namin, unang lambat.
Huli.
Ayan, susubukan namin kung kung may mahuli talaga kami.
Ito na huli, oh.
<laughs> May nahuli na hamburger.
Gunggong!
<laughs> Oh, ingat kayo dyan ha. Ayan, kayo dyan. Yan, susubukan lang namin dito sa tabi guys.
Parang konti na lang isda ngayon, no?
Sige, hila. Yay, hila pa.
Ano?
Oh, yan na. Uy, ito na oh. Mapit na. Oh, tis, styro, styro. Baba lang, meron na pala marami. Sige, dyan lang yan. Steady na lang tayo.
Dahan-dahan tayo, kita tayo.
<laughs> Oh, meron.
Dahan-dahan lang.
Meron, meron, meron.
Mayroon eh. Nakahuli eh.
Oh, yung ano. Eh, so ayun guys, uh, may nakuha na kami guys. Yan. Ayan, may nakuha na kami ano, tilapia. Oh, may gumagalaw pa rin. Okay guys, meron na kami. Uh, ano, naka one zero, two zero. Oh, ayan. Ayan, meron din doon.
Meron ba talaga, no?
Agis mo rito!
Okay, angat mo.
Dami Dami doon!
Ingat mo muna. Teka, Marlon. Hirap ka uli. Ano to ah?
Yan. Talagang ano ah. Talagang hindi makakawala ah.
So ayan guys, uh, may nakuha na kami. Bali dalawang piraso pa lang. So ayan guys, uh, update pala sa aking ano. Uh, hindi ko na pala kanina na ano na videohan yung ano kani kasi kanina guys, malakas ang agos ng ano tubig. Kaya nalubat ako guys. Pero ito na lang guys, uh, pauwi na kami. Hapon na. Uh, padilim na. Hapon na guys, nandito. At uh, i-update ko na lang yung kuha namin guys. Uh, konti lang talaga sa sobrang lakas ng ano ng agos ng tubig sa ano sa ilog. So ayun guys, ito yung kuha namin guys. Yun, may nakuha <laughs> may nakuha kami ano, ilang piraso lang to guys. Yan. Ito. Yan. Yan. Eh yung isa guys, eh, sabi daling ko rin, ilagay ko sa aquarium. Malaki guys oh, janitor fish. Eh marami na akong tinapon ganun guys. Ito lang nakuha namin guys. Ito na yan, buhay pa oh. Ay, maliliit lang guys. Talagang ano, wala eh. Mamamatay lang guys kasi sumabit sa ano sa sa ano ng ano ng lambat. Kaya kinuha ko na lang guys kasi mamamatay na rin yan. Kaya ano. Ayan. two, four, six, eight. Walong piraso guys at isang janitor fish. Eh ilalagay ko lang sa aquarium to guys kung maganda kung ano. So ito guys oh, napakalaki. Yan. So hanggang dito na lang guys yung ano, yung aking vlog sa ano, uh, dito sa Gentry sa Ilog. So ayun guys, maraming salamat sa inyo sa pagsusuporta. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking vlog. At eh, mag-like na lang at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayun guys, maraming salamat sa inyo. At ano, bye bye. God bless.